Balik adventure tayo, pamana sa gabi. Maghahanap tayong isda. Dito sa unahan ko mayroong taligbago. Mm-hmm. Unang pana mga kapaders. Pambinta kaagad. Pahinga muna kami uli sa pamamana sa umaga mga kapaders. Medyo mahaba-haba na ang dilim at matagal na rin magsikat ang buwan. Nilagyan ko ng balongbongan itong pana, binaak na P V C at para mabilis tumalsik. Hanap tayo uli dyan sa unahan. Sana mayroon pang kasama yung taligbago. Dito mga kapaders may nakasuot. Hindi lang makita sa camera. Sinusungkit ko pa atras at para lumabas. Surahan uli mga kapaders. Ayos na itong pandaradagdag. Mm-hmm, lagata ka dyan. Pangalawang huli. Siya nga pala ito yung bahura aming pinagpanaan ng lapu-lapu sa umaga ni Kadabis Rico. Binalikan namin. Titistingin namin dito sa gabi kung may panain na lapu-lapu. Ito nga pala yung pana ko mga kapaders. Dahil lutang, tinakaan ko ng tingga at para lumubog. Pati di sa puluhan, sa hawakan mga kapaders. Ayan, bibitawhan ko. Lubog na mga kapaders yung pana ko, di na malutang. Nilagyan ko ng tingga itong pana ko at para lubog. Hanap tayong isda mga kapaders. Andito pa lang sa unahan ko. Nag-aantay lang sa akin. Mm-hmm, isang surahan. Medyo maliit lang ito mga kapaders. Pwede ng pang-ulam. Salamat Lord at may iriisda man dito. Maghahanap tayo din ng pandagdag. Pag sa umaga dito maisda, nasa na kayo mga isda na lumalangoy. Na ito guntingan, malapad. Mm-hmm. Danggit bahura mga kapaders. Ganitong isda pala, sinasama ng buyer, seventy ang kilo sa halo. Hanap ulit tayong isda. Na ito, mag-asawang taligbago. Dudubulin natin mga kapaders. Titistingin ko kung matalab yung paa natin bago. Iniikutan ko. Tumikal itong isa. Susungkitin ko na bumalik mga kapaders. Kaunti pa. Dasig pa ng kaunti. Pwede na ito. Mm-hmm. Bali, dalawa na naman. Isang panaan. Dalawang taligbago. Siguro mag-asawa na naman ito at magkasama. Hanap tayo, baka meron pa. Tiyaga-tiyaga. Dito may surahan nakasuot mga kapaders. Ganda ng tinaguan.
Mm-hmm, nagdudugo na naman. Pisngi ang tama sa may parteng hasangan. Mga kalahating kilohan na ito. Bilog-bilog ang tiyan. Siguro ito busog-busog. Hanap pa tayo dyan sa unahan. Naroon sa butas. Malaking surahan. Siguraduhin ko pagpana. Mm-hmm. Mata ang tama. Hindi lang nakalampas mga kapaders. Di balik at di makalampas. Ang mahalaga yung sima na sa loob ng katawan, bumuka. Pag bumuka sa loob ng katawan ng sima na yan, maisang kiluhan na ito sa estimate ko lang. Pandagdag. Maghahanap pa tayo dito sa parting malalim mga kapaders sa pangantuhan. At naroon, naandito sa unahan ko, surahan. Mm-hmm. Ayan na, sa parting matahan ang tama. Dito din pala natutulog ang mga surahan pag masapit ang gabi. Natsimpuhan din namin ni Kadabs Rico ang surahan dito. Kapag sa umaga dito ang surahan, singin lang ilaang ayaw sumuot sa butas. Tiyaga-tiyaga lang tayo dito mga kapaders. Dahil malakas na naman ang habagat, hindi tayo makalayo. Dito may nakasuot, taligbago. Sinusungkit ko pa atras. Mm-hmm, lagata ka dyan. Malalapad na ngayon ang taligbago. Kaya tiyaga-tiyagaan natin at marami naghahanap na buyer na gustong bumili. Yan daw ang favorite nila. At dito may dalagang bukid, may tama na. Nakabunot sa kasama ko. Antayin kong bumalagbag. Uy, mm-hmm, nakatanggal pa, nakabunot din. Iikutan ko sa kabila. Uy, na ito, lumabas na mga kapaders. Sigurado ka? Mm-hmm, doon ko di pinatamaan. Sa natin tinamaan, dalagang bahura. Kasama ito ng bitilya. Kapag ito malaki, mga kalating kilo, pasalapo na. Dito kaya sa amin sa isla, ang isda may sizing. May malaki, may maliit. Ito, balangitan or igat. Dito ko pa nasa parteng gitna. Mm, nakatanggal din. Uy, sayang pa. At meron sana nag-order ng balangitan, dadaingin, dalahin sa bundok. Nakatakas pa. Hanap na tayo ng iba mga kapaders. Naroon, manitis, timbungan, isdang may balbas. Ganda ng pagkadapa. Mm, lagata ka dyan. Sa parteng hasangan ko pinatamaan mga kapaders. Patatamaan ko sana sa gitna ng katawan at baka ma-reject na naman. Hanap ulit tayong isda. Diyan sa unahan. Kapantayan dito. Oh, hoy, naroon. Nakasilong sa isang batong malaki. Kwartang linaw ka kung mahuhuli. Kasa ko ang pana. Mm-hmm. Ayan na, dumudugo na mga kapaders. Sigurado na ang pambigas nito. Baka mayroon pang kasama. Gigitikin ko na ito at nang mailagay na sa aking lalagyan. Dahan-dahan tayo ng langoy at baka mayroon pang kasama. Na ito, taligbago. Mm-hmm. Pandagdag. Unti-unti nang lumalagas ang kulapo. Kaya unti-unti nang tumatabi ang mga isda sa bahura galing sa lalim. Ikasa ko ang pana, meron pa akong nakita nasa butas.
Mm-hmm. Meron palang kasama yun. Akala ko iisa laang. Ganda ng pagkatago ng isa. Nasa pinakang ilalim ng butas, nakasagipit pa. Bali dalawa ulit mga kapaders. Taligbago parehas na naman. Malayo naming narating. Meron itong kulapo mga kapaders. Na ito may nakatago. Mm-hmm. Taligbago na naman. Malakas na ang agos mga kapaders. Masikat na naman ang buwan. nine thirty ang sikat ng buwan pala. Mailap-ilap na naman ang isda ngayon. Dahil masikat na ang buwan na ito. Dalagang bukid mga kapaders. Antayin kong bumalagbag. Balagbag. Umikot pa. Mm-hmm. May planong tatakas pala na iyon. Kaya pala umikot kagad ng mabilis. Malapad-lapad na ito. Pandaradagdag. Salamat ulit Lord. At kahit para paano makakadilensya na naman kami. Na ito pa, surahan. Sungkitin ko ng umatras para maganda ang patamaan. Mm-hmm. Lagata ka na naman dyan. Kaming mga parapana, aming nahuling isda. Estimate namin mga kapads kung mailang kilo yan. Malaking bahura itong pinagpapanaan namin. Kahit ito'y magdamag na sisid, hindi kayang ikutin mga kapaders. At dito may bukawin, nakatago sa kulapo. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Bukawin. Ayos na ito, pambinta. Medyo malabo-labo ang dagat dito. Gawa siguro sa buwang, galing sa ilog. Kaya medyo malabo. Hanap na lang tayong isda mga kapaders. Mga isda, pakita kayo. Wala na nagpapakita mga kapaders. Itong butas, silipin natin. Naroon, mayroong nakasuot. Timbungan. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Huwag ka nang magparaikot nang hindi ma-reject. Malaki na ang tama. Hanap pa tayo. Na ito sa unahan, taligbago. Mm-hmm. Lagata ka na naman. Pakita pa mga isda. Nasaan na kayo? Ito na yung bagong pana na panlaban sa inyo. At ito mga kapaders, dalawang nukos. Itong malaking uunahin ko. Yung maliit, wag na. Mm-hmm. Ulo ang tama, nagpartinta na. Sigurado ito mamaya pag-ahon namin. Iihawin ito ng tiyuin ko mga kapaders, pang ulam. Hanap pa tayo. Bilis-bilis tayo ng lango, naroon. Namuti mga kapaders, pugita. Mayroon ba itong maliit na kaharang? Yung kasamahan ko ang susungkit na yan, si Kadawis Rico. At si Sango mga kapaders hindi sumama. Kaya kami dalawa ni Kadawis Rico ang magkadubol ngayon. Ayan, inalis yung maliit na bato at susungkitin yung pugita. Kikilitiin lang yan mga kapaders para lumabas. Testing si Kadawis Rico. Kung mabalasik din sa pugita, kung di alagop din niya. Ayan. Matagal lumabas mga kapaders yung pugita. Nahihiya siguro lumabas. Lumabas na dyan. May bato pa kayang maliit na nakaharang. Siguro sikip lumabas. Ayan na. Sige. Ayan na mga kapaders, lalabas na. Awan kung dakutin ni Kadawis Rico yan. Medium na ito.
Dakutin mo. Huwag mong papanain. Uy, una, dinakot na mga kapaders. Matagal dakutin. Inaalala niya kung saan susuot, baka bumalik sa butas. Ngayon, gumapang papalayo, kaya dinakot na rin. Gigitikin na yan mga kapaders ang salbatana niya. Sobrang isang kiluhan yan sa estimate ko. Medium na yung kalaki. Nahirapan yung kasamaan ko paggitik. Hindi yata tinatama yung pinakang gitikan ng pugita. Tusok-tusukin mo ang mata, hanapin mo yung pinakang katigasan. Pag nahipo yung katigasan, sungkitin mo ng kaunti. Ayan na, nagitik na mga kapaders. Tinamaan din yata yung gitikan. Dagdagan na lang yan. Hanap pa tayo. Naroon, lapo din mga kapaders. Nakadapa sa gargarbahan. At mayroon pang isang taligbago. Itong unahin ko muna ng lapo din. Yun, tinamaan. Hindi kumibo yung taligbago. Ikakasakuli ang pana. Ano nang kulapo ito? Pasabit-sabit sa sima ng pana. Malay salamat yung taligbago. Na ito mga kapaders, panain ko na rin. Mm-hmm. Bali dalawa. Magkaiba ang presyo na yan. Mamaya ay nahatulan ng buyer. Kung anong plano niya dyan, kung bibilihin niya parehas, kung magkasama ang presyo, kung magkabukod. Napakaswerte man ng ibang namamana dyan sa ibang lugar, malang isda. Na ito, gurayan mga kapaders, may tagpi na kulay itim sa parteng buntutan. Medyo mailap laang. Pahabulin pa yata ako. Mm-hmm. Tinamaan sa gitna ng katawan. Sige, pulyang. Ma three hundred grams na ito mga kapaders. Ganito kalaki. Ito rin yung isdang nalaki. Naabot ito ng mga tatlong kilo or dalawang kilo mga kapaders ang timbang. Madadalang lang ang malaki na ito pag sa parteng babaw. Sa mga malalim, sa mga benchingkuhan na di pa, maraming malalaki. Dito lang tayo sa parteng babaw at ang kanto ng pera, parehas lang ang kulay. Magbabaw maglaliman yan. Mm-hmm. Parehas ang kwarta mga kapaders. Hindi na kailangan sumisid ng lalim dahil marami nadidisgrasya ng mga espero. Condolence po sa pamilya sa isang espero na wala ng buhay from Cebu. Ito, surahan, nakasuot. Sungkitin ko patras. Labas na, matras ka na. Ay talagang ayaw pa. Oh, nagsuot sa pinakang ilalim, pinalabo na yung butas. Hindi na makita. Di bali, hindi man nasaktan mga kapaders. Huwag natin pilitin kung ayaw magpahuli. Kaysa panain ko, makabunot, masaktan lang kung di ko rin makukuha. Hanap lang tayo ng ibang mga pana mga kapaders. Hindi ko na makita yan. Pinalabo na ang butas. O kahit paypayang ko. Oh, wala na. Malalim ang butas. Hindi makita. Ang magandang paraan na ito, maghanap tayo ng ibang mga panang isda. Malayo na kami sa bahurang pinagkapanaan ng maraming lapu-lapu. Kunting oras na laang, maahon na rin kami. Uy, na ito, nakachambang malaki. Ay, salamat Lord.
Mm-hmm. Maaahon na sana ako. Maigi na at meron pa nagpakita. Malaki ang tama. Maisang kiluhan na ito. Ya, kwartang linaw. Buti na lang at ako ang nagulat at kung lapu-lapu ang nagulat, kupsit, hindi na makita. Maahon na muna kami at makain. Na ito na mga kapaders, naahon pa lang kami ni Kadabis Rico. Apat kami mga kasama. Kasama ko yung dalawang tiyuin ko. Tiyo ng aking asawa, si Tiyo Piding, saka si Tiyo Lupong.
Ha?
Ayos man ang unang dive namin ni Kadabis Rico.
Na ano?
Kalahating big box mga kapaders. Maraming salamat ulit Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin ngayon.
Maski alin dyan.
Sana sa pangalawang dive, ganito din karami. Mapuno sana namin itong big box. At para maganda din siya bukas na umaga. Maluto muna kami ng pang-ulam mga kapaders at kakain. Itataktak na ng tiyuin ko sa loob ng big box. Ayan na mga kapaders. Ayos. May pugita pa. Sana yung pugita sa pangalawang dive madagdagan pa at para madalawa na ron malaking sibungin. Malutang na sana ako, buti at nakakita pa akong malaking sibungin. Natsambahan natin. Abang-abang lang mga kapaders, kakain muna kami. Pagkakain, madive na rin.